Gwapo ng waiter ng ano, Jollibee. Kamukha ni Alden. Dito tayo sa may Jollibee, malapit sa eskwelahan. Eskwelahan ko. Breakfast muna kami dito dahil magpapa-check up si Mrs. I mean, magpa-laboratory si Mrs. para dalhin namin bukas yung result sa may AMOSUP Seamen's Hospital sa Davao. Ayos ka lang, Mama? Gwapo ng waiter ng ano, Jollibee. Kamukha ni Alden. So, breakfast muna kami dito sa Jollibee sa may crossing Makat para bago mag laboratory si Mrs. in preparation sa bukas na check up niya sa Davao ulit. Pa Davao kami. Alright, so kain tayo guys. Say hi, Mama.
Kaya nga sir, na-print na kasi tumawag yung marketing sa akin.
Sige lang, tanong ka lang. So doon sa, ano ba tawag nung kanina? Yung pinuntahan natin, yung inano ko dati, Midzone ba yun?
Skin, ano yun?
Mid-screen na clinic, laboratory clinic. Wala silang, hindi sila kumpleto doon. Wala sila yung dalawang test na kailangan namin. Tapos sa Midzone naman, sarado. Kaya dito kami pupunta. Tapos, anong resulta dito?
Appointment daw sila.
Appointment. So hanap tayo ng iba pa.
HQ na lang tayo.
Saan?
HQ.
Saan yun?
National Highway. Sa may Sky Cable.
Ah, doon. Okay. Sa iba ng clinic na lang kami. So walang available din na ano na laboratory sa ngayon. Dito kami sa may St. Elizabeth. So lahat ng mga laboratory na pinuntahan namin, sarado dahil brown out. Yung sa may St. Elizabeth naman, bukas pa makuha yung result. Kaya Davao na lang bukas. Ngayon, pagliko ko nung kanina sa may St. Elizabeth para pick upin si na misis, sumabit pa yung kotse natin sa gilid ng motor na KTM. Eh, gasgas na naman.
Kay mamaya. Hindi malamig.
Nag-50 lang man gani yan sa Oval System.
So, nagpe-prepare na kami para bukas, oh. Dadalhin namin yung mga gamit. Papunta ng Seamen's Hospital sa may Davao. Musta?